Hello mga mom and sir! Welcome po kayo sa aking channel, ang Mam Fler's Channel. For today's video, re-reaction na natin syempre ang isa sa favorite love team natin sa Kalingap. Yung cute na cute na love team para sa akin. Ito ay ang EdPau, Edwin and Pauline. Ayan. Kasi, ayan, nagkaroon ng time ang bawat isa, si Edwin at saka si Pau, para ma-vlog ni Kalingap Rab kasi mahirap din schedule tong dalawa na to, lalo na si Pau eh, kahit na walang pasok yan, maraming activities si Pau, di ba? Especially dito sa church, si Edwin naman doon sa farm. Pero eto na nga po yung pinakaiintay ng marami kasi marami pong tanong din ng tanong sa akin na, "Ma'am, may bulong ka ba sa EdPau?" Ayan. Ako naman, ang sagot ko sa kanila, ang alam ko kasi doon sa live ni Kalingap Rab, hindi ko man maalala kung sa gym o yun nung habang naghihintay sila ni Miss Jack doon sa kanilang check-up. Nabanggit niya na, yun na nga, EdPau na, nagtataka ang marami, ba't wala pa? So ito na nga, salamat naman and finally, ito na yung EdPau. And alam ba ninyo dyan sa vlog na yan, meron akong napansin kay Pau. No? Ewan ko lang kayo kung napansin ninyo. Ako napansin ko to na pagkatatayo si Pau, maagap siyang hinahawakan ni Edwin dito, di ba? And si Pau naman, talagang gumagawa siya ng way para bitawan ni Edwin yung kanyang kamay o yung braso. Siguro dalawang beses ginawa yun ni Edwin na sa tuwing tatayo si Pau, hinahawakan niya. Parang pag-alalay sa kanya. Eh, parang hindi yata type ni Pau kasi sabi niya, parang, "Uy, nawiwili ka na." <laughs> Sabi niya gano'n. So, inaagad-agad namang inaalis ni Edwin. Kaya doon sa pangatlong pagkakataon na kinakailangan nilang tumayo at lumakad, hindi na siya hinawakan ni Edwin. Though sinabihan naman siya ni Edwin na mag-ingat ka dyan. So, paano sa akin ano, hindi naman, tingin ko hindi naman pagta-take advantage yung ginagawa ni Edwin. Talaga lang gentleman siya. At si Pau naman, eh, kita pala natin na gaganyan-ganyan si Pau na kala mo, di ba? Parang okay lang, parang modernang Pilipina, di ba? Na kabataan, na jologs. Pero yung pag-iwas-iwas niya sa paghawak kay Edwin, eh, masasabi natin dalagang Pilipina rin pala itong si Pau, di ba? No touch. At saka hindi Kasi yung mga babae, di ba, pagka mga nasa ligawan stage, parang ano yan eh, parang yun ang tinitingnan nila kung gentleman yung lalaki or parang yun ang gusto nila, di ba, yung parang minumutya sila. Pero si Pau hindi. Parang ang tingin ko kay Pau, ang gusto niyang sabihin dyan o iparating dyan is, kaya ko, hindi ako mahinang klase ng babae. Parang ganun ang tingin ko, no? And isa pa sa napansin ko dyan, kitang-kita natin na si Edwin, ano, napakaseryoso niya talaga kay Pau. Para bang ang lagi niyang iniisip yung feelings ni Pau. Kasi nagkakaroon ng mga ibang topic, di ba? Alam mo si Pau, di ba, marami siyang mga topic. Pero itong si Edwin, ibabalik at ibabalik niya pa rin dun sa topic na okay lang ba sa'yo, Pau? Parang ang dami niyang tinatanong eh kay Pau. Parang ang dami niyang masasabi ba natin insecurities yun. Okay lang, halimbawa po, okay lang ba sa'yo, Pau, kung farmer lang ako? Okay lang ba sa'yo, Pau, kung ganito lang ako? Parang ganun ba? So, ang tingin niya sa sarili niya, eh, hindi sila, ako, eto, tingin ko, opinion ko lang po ito, no, batay doon sa interpretasyon ko sa mga sinasabi at kinikilos ni Edwin. Parang tingin niya, nabababaan siya sa kanyang sarili kung ihahambing dun sa katayuan ni Pau. Which, ang maganda kay Edwin, imbis na magkaroon siya ng insecurity o magkaroon siya ng tinatawag na, may tawag na nakalimutan ko eh, insecurity or parang pagiging mahiyain or ang nangyayari kay Edwin, parang ginagawa niyang stepping stone yun. Kasi, di ba nabanggit niya dyan na natatakot siya or nagwo-worry siya, baka hindi niya matapos yung course niya. And buti na lang nga nandiyan si Pau at binibigyan siya ng lakas ng loob, di ba? So, yung sinasabi natin kanina, yung na tingin niya ay kahinaan niya, ginagawang stepping stone ni Edwin yun para magpursige siya doon sa kanyang mga pangarap. Dahil gusto niya na meron siyang maipakita kina Kuya Val, di ba, sa family nila, Pau. At gustong-gusto ko yung sagot doon ni Pau na wag yung family niya ang isipin ni Edwin, kung hindi yung kung makakapagtapos siya ng pag-aaral, kung maaabot niya yung mga pangarap niya, yung ang una niyang isipin eh yung pamilya niya mismo para maiahon siya sa hirap, di ba? So, ang ganda, sabi ko nga sa inyo, kaya isa ito sa paborito ko. Gustong-gusto kong pinakikinggan yung mga usapan nila, di ba? Sana nga maraming mga kabataan ang nanonood nito para natututo rin sila dun sa usapan nila. At kaya nga sabi ko, kino-congratulate ko si Pau kasi ang ganda ng mga ano niya, no? Ang ganda ng mga pananaw niya sa buhay and ang laki-laki ng tulong niya para kay Edwin, ano, para yung mga pagsisikap ni Edwin. Parang tingin ko kasi kay Edwin, tulad ng sinabi ko, parang pinanghihinaan siya ng loob, di ba? Sa mga salita niya, Na baka raw hindi niya marating, yung hindi niya matapos, yung ganito, yung ganyan. Kaya timing na timing naman na nandyan si Pau. Mas maganda talaga yung lagi silang nagkakausap, di ba? So, ayan, natutuwa <laughs> ako dun sa ano eh, dun sa tanong ni Edwin na okay lang ba sa'yo, Pau, kahit na sa <laughs> ganito, sa farm ka, pwede kang tumira sa mga ganitong lugar. At ang nakakatuwa naman kay Pau, lagi naman positive yung sagot niya kay Edwin. Mukhang talagang yung tinutumbok ko yung direksyon ng isip ni Edwin eh. Talagang si Pau na yung kanyang makakasama habang buhay. Nako, which is hindi pa natin yan masasabi sa ngayon dahil mukhang si Pau ay talagang nakatutok pa sa kanyang pag-aaral, sa mga dreams niya, sa mga goals niya sa buhay. Eh, si Edwin mukhang napakaseryoso na. So, ayun lang po mga kalingap. Sana, ang wish ko lang talaga ay laging magkaroon ng EdPau. Kasi ang tagal ng mga pagitan ng mga vlog ng EdPau. Eh, ang sarap pa naman panoorin tong dalawang to, nakaka-inspire talaga. Hindi to basta ligaw-ligawan lang eh, no? Hindi to basta kilig-kiligan lang. Kundi merong mga aral na matututunan. So with that mga kalingap, hanggang dito na lang po muna ang ating kwentuhan. Mag-iingat po tayong lahat and God bless.
Ang paglingap niyo sa mahihirap. Ang pag